Another vlogger ang nasangkot sa gulo matapos magmaneho na nakataas ang mga paa habang nagvi-video. Kahit pa cute at maganda ang atake niya sa content, hindi ito pinalampas ng Land Transportation Office, LTO. Delikado raw ang ganyang pagmamaneho at baka raw gayahin pa ng kanyang mga followers ang maling gawain na ito. Inisyuhan ng show cause order si Cherry White upang humarap sa LTO at ipaliwanag ang kanyang panig. Sinuspinde na rin ang kanyang lisensya. Sa kabila ng issue, nag-post pa online ang vlogger. Nag-sorry pero may kasama pang bastos na biro. Inimbitahan siya humarap sa central office ng LTO sa Quezon City para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat ituring na improper person to operate a motor vehicle at upang hindi masampahan ng reklamong reckless driving. Paalala, ang content ay may hangganan, huwag isugal ang kaligtasan para lang sa views.